Mga gustong mangyari ni Andrea Brillantes sa taong twenty twenty-four. Nagbigay ng pahayag ang controversial actress na si Andrea Brillantes hinggil sa kung ano ang mga gusto niyang mangyari sa kanyang buhay sa darating na taong twenty twenty-four. Hindi naman maitatanggi na isa ang aktres na si Andrea Brillantes sa mga personalidad sa telebisyon na talagang pinag-usapan ngayong taon dahil sa iba't ibang kontrobersya na kanyang kinakasangkutan. Ayon sa naging pahayag ni Andrea Brillantes, patungkol sa mga bagay ninanais niya sa darating na taon, ipinahayag niyang simple lang naman ang gusto niya. Ito ay growth at healing. Ipinahayag rin ni Andrea Brillantes na wala na siya masyadong Christmas wish dahil masaya naman umano siya ngayon. Healthy rin umano ang kanyang buong pamilya, kaya naman ang tanging naisip na lamang ng aktres ay matuto siyang mag-drive. Naging mas matunog ang pangalan ni Andrea Brillantes nang masangkot siya sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa kabila naman ng pambabatikos na natanggap ng aktres ay nananatiling tikom pa rin ang kanyang bibig hinggil sa issue. Tila pinapabayaan na lamang nito na kusang mawala ang issue, maging si Kathryn Bernardo ay nananahimik na rin at hindi na nilinaw pa kung totoong may kinalaman nga ba si Andrea sa issue. Sa kabilang banda, marami naman sa mga fans ni Francine Diaz ang pumuputok ang butsi dahil sa pandadamay ni Andrea Brillantes noon kay Francine Diaz sa issue ng hiwalayan nila ni Seth Fedelin. Gayong ang katotohanan ay nagtaksi lang naman si Andrea Brillantes kay Seth Fedelin dahil sa ginawa nila ni Daniel Padilla.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!